Kamusta mga kabeshi at mga kapitik? Yan, pasok po tayo sa aking tindahan. At kami ni Daddy ay naglilinis ng konti. Compare dun sa dating linis natin, ngayon ay half na lang na fifty percent. Yan, nag-aayos lang ako mga kabeshi. Wow, it feels good to be back. At ayan, pinalitan ko din itong aking mani- ating manikin. Ito yung nabili ko pa sa Taytay. At ngayon ay summer na dito. Hindi na masyadong maulan, pa konti-konti na lang. At ito yung ating mga school supplies. Inaayos ko lang din. Yan o, nililinisan ko isa-isa. At akin na rin itong ipa-plastic itong mga envelope. Woohoo! Busy-busy po si Daddy. So ayan mga kabeshi, linis-linis muna. At ang mga bata po ay kasama ni Mama Sonia. Nandun sila ngayon sa sala. At ako'y natutuwa kanina pagkabukas natin ay may bumili agad nitong ating mga yan, paninda. Thank you po. Kanina din nung pagkabukas namin dito ni Daddy, nakakatuwa at yung mga tao ay, uy, bukas na yung ukayan. Akala yung ukayan ito. <laughs> May ibang ukay po at may ibang uh, galing sa Taytay. Maraming pambata, panglalaki, pangdalaga na kayo mabibili dito. May mga sapatos din at mga school supplies ni Kabeshi.
Ayun po si Mami Janet. Saka si Andres. Yan yung tambayan namin ni Andres, Mami. <laughs> Na, ginhawa. Abo, si Andres ay kakagising eh, nagkakain ng orange. Ito yun.
Binili natin sa bayan.
Grabe, hindi pa rin sila tapos.
Hindi kaya ito abutin ng taon.
<laughs> Kaya nga eh.
<laughs> Medyo nakakaano na.
<laughs> Ano, kailangan na ba natin ng tabla dito? <laughs> Grabe, ang tagal eh. Oo, daming nakain. Mami, isang buo.
Hmm, sa buo.
Ay, kumain ako ng isa kanina, ng kapisang.
O sa kanila lahat after.
Wow. <laughs> Good job. At si Mami Janet po ay mag-unbox daw ng kanyang paninda.
Oo, may dumating akong mga
Yung, yung ibang paninda po niya ay online niya lang binibili.
replenishment.
Yes. Kaya po si Andres, akin ang ipinasok at baka kami malibang. Si Mami Janet ay magpapalit nito ah.
Yung aking
Season. <laughs> Wow. New season.
dapat pa dito yung papalit.
Yes.
At may mga nagpapa-Gcash na ulit sa atin.
Oo. Kahit hindi pa namin nilalagay yung karatula dito, ah.
Ah.
Ay, meron na. Alam nilang basta open ito tayo nagpapajikas. Wala na? Good job, Mami, look! Oo, boss.
Wow!
Kami mag-i-bike ni Andres after mo.
Sige. Aba, pwede pala ito. Sakto.
Ah, oo nga, no?
Ayan na lang kaya muna, na?
Hindi yung terno na.
Ito na.
Eterno mo, oo.
Aba, maganda ito, oh.
Yes, pero eterno mo.
Nung kabataan ko, yung mga ganyan na susuotin mo, han eh.
<laughs>
Mga crop top.
Wow, crop top naman.
Ngayon ay malaki na ang tiyan ni <laughs> malaki na ang tiyan ni Mami Janet.
Ayan na, guys.
Napansin ko rin, Daddy, dito sa inyo. Nung after natin na ito magtayo, aba, marami na nag, nag ano, ng mga damitan.
Yes.
Marami ako nakikita mga bagong store.
Kami ni Andres ay mag-i-e-bike.
Ah, wow.
Alam na niya, gulat ako kagabi.
Bakit? Ano sabi niya?
Ay di ba sa kay Andres, tulog ka na at bukas ng umaga. Sabi ni, e-bike? As in, nabigkas niya.
Kasi niya talaga.
Oo, galing.
Kumbaga, alam na niya ang routine niya din, ano?
Yes.
Oh, galing naman ng I namin.
Matalino po iyan. Alam niya. Gulat na gulat ako. Tapos yung pagkasabi niya yung word na e-bike, nagmustra pa yung kamay niya na parang nagda-drive.
Ah, nakita ko.
<laughs> uh, e-bike, Daddy?
Yung gumanon siya. Ah, kaya pala ko na, natandaan ko.
Ayan, guys. Tapos mag-unboxing po si Mami Janet.
Yeah.
Ayan, okay na.
Mga pangkabataan. Dito yung may high school ay.
Oh, mas maganda siya, Mami. I like.
Ha?
Terno. Mapapansin niya ng mga kabataan ditong dadaan. Mga pang high school lang ganyan, no? High school style.
Kay mahal.
Mm-mm. Dito po ay daanan kaya maingay. Pasensya na po. Oh, kita naman siya, kita. Yung isa ay, yung isa ay lalaki. Ayan, boys.
Isa yung pang basketball.
Pang basketball dahil magsa-summer na nga. Yung isa naman ay crop top. <laughs>
Mga high school. Ah.
Ako'y mag-unboxing na mga kabeshi. Ito ang aking mga nabili sa online. Ito naman ay mga replenishment lang. Dahil ito naman kabeshi ay kahit sarado,
Ay, may nabili pa rin.
nabili pa rin.
Nagalaw po yung paninda.
<laughs>
May nabili po kay Mader.
Through nanay.
Yes.
So, bale, sarado itong store pero dito may daanan. So, pumunta lang sila dito pag
Yes. Kukuha lang si nanay ng ballpen, ng kung ano-ano.
ballpen ang mabenta. Ay, mabenta rin itong binili ko na ito.
Ah, oo.
Ito yung glue stick.
Maraming nabili niyang mga estudyante.
Oh, dami.
Actually, hindi nila kailangan yung gun.
Hindi na kailangan ng gamit.
Meron din po kaming biniling gun, yung glow stick gun.
Ito, daddy.
Wala pong nabili. Ang style po dito ay kandila, susunugin mo lang yung dulot. Yun na, no?
Oo. Bukod sa ballpen, ay isa yan sa mabenta.
Ay, yung glue gun, yung glue gun nga na may iintayin mo pa, magdi, magpapainit ka pa.
Oo.
Ayan po ay kandila laang.
At ang isa sa mabenta ay ito.
Mami, may, may gunting yata tayo. Si Bobby po ay na kay mama.
Ah.
Pero si Bobby haba din ng tulog.
Oo.
Pagkababa ko sa kalang ng mama kinuha, ay haba din ng tulog niya sa taas, no?
Oo.
Saka si Andres.
Ay, si Andres, sobrang haba.
<laughs> Ano kaya yan, Mami?
Tuloy-tuloy pati.
Mabigat. Ano ba yan? Paninda mo na yan.
Ito ay yellow pad.
Ah, okay. So, papel po pala yan.
Ah. At ang isa ko pang mabenta ay on the way pa lang, ayun ay mga SIM card.
Oh, yes. On the way na rin, no?
Ah.
Kalain mo eh, pwede palang mamili online ng paninda.
Mga online paninda na tayo.
Pero kung maramihan po, mas maganda syempre kung pupunta tayo sa, sa ano nga yan?
Mas mura sa Divisoria.
Sa Divisoria. Ayan.
At dun naman na, oh, dami doon, bagsakan.
So next time, Mami, ah, my tirso is ready for your ano, kung gusto mo mag, kung gusto mo mag-Divisoria, Mami, marami na akong lagayan.
Ay, yes, oh. Lalo na ngayon June. Actually, mabenta tayo ng June. Mm.
<laughs>
Dati kasi nun, awang-awa kami sa
Yes! Wow! Ilan yan, Mami?
ten pads.
Ang dami din.
Ah.
<laughs>
Yan.
Ayan, salamat po sa mga ating suki. <laughs> Kanina may mga nagpapajikas din.
Oo. There you go.
Big! What is this? Paper! Andres, what color of the paper? Yellow. Paper. Okay?
So, yun lang. I-display ko na ito dun ah.
Okay. Mag-iibay kami ni Andres, ha?
Kasi ito ay, lalagyan ko pati ng price.
Mag-iibike lang kami ni Andres.
Okay. Enjoy!
<laughs> Hintay mo ako dito, ha?
Bye-bye!
Ha? Hintay mo ako dito. Kukunin ko yung e-bike, okay?
So, yan mga kabeshi, maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aking YouTube channel. Continue to like and subscribe.
Yes.
Bye-bye!
Bye-bye!
<laughs> <laughs> Ayan po. Nakaalis na po si na Andres. Medyo na full itong aking telepono kaya ako'y nag-delete muna. At eto ay di-display na natin mga kabeshi. Pinaghihiwalay. Pinaghihiwalay ko din at nagdikit-dikit na itong mga glue stick. Para pagkuha nila ay hindi nahihirapan. Ayan at napaghiwa-hiwalay ko na yung mga, napaghiwa-hiwalay ko na yung glue stick. Ilalagay na natin, i-display dito. At hindi ko na ipakita kanina, dumating na rin pala itong ating mga T N T SIM card. Bali mabenta po yung mga SIM card dito kaya hindi ko pinapawalaan. Ayan. Eto mga kabeshi, nalagyan ko na ng presyo at i-display na natin. Ayan. So ayun lamang. Marami pong salamat ulit sa inyong panonood. Continue to like and subscribe po. God bless sa lahat.